Sabi ko nga po sa statement ko, sir, Your Honor, ah meron pong times na dalawa, dalawang beses po sa B G C sa parking. Tapos po, ah, and the rest po is sa Valle Verde po, na bahay po dun sa, hindi ko na po kung talagang kanya.
Sinasabi po ni Ginoong Christian ay uh, pitong beses daw po. Panay kay Bernardo lang po ba yon yung delivery na yon? Or may mga congressman po doon at senador?
Ay, ako po, Your Honor.
Opo, yun. Sinabi po ni Christian kanina, seven times po siya nag-deliver.
Opo. Ang sa kay Congressman Zaldy po, nakakasama po yung ilang driver po doon. Ah, minsan po kasama po ko, minsan sila na lang po dahil alam na alam na po nila. Ah, doon po sa kay Usec Bernardo, tingin ko po ito po yung lugar na yan. Kung kasi po ano po, putol-putol po iyan eh, hindi naman po biglaan po, Your Honor.
Okay. Paano mo, paano nila nalalaman na na-deliver na? Baka mamaya, eh, tinakbo na ng inyong driver. Meron ba kayong confirmation na natanggap mo na ba, boss? Nakatanggap mo na ba, Kong, yung, uh, yung uh, pera? Nandyan na, pitong maleta? Do you, con- paano po ninyo nasasabi sa kanila?
Your Honor, ang instruction po ni, ni Carlo, instruction ko po sa kanya, yung pagbibigyan po dito sa Fairview. Ah, actually, parang nagpapapicture, picture pa yata sila. Pero hindi ko po kilala yung tao. Yun lang po yung pinadala po doon.
So, pinagkakatiwala niyo sa tao na hindi kilala.
Yun po kasi yung binigay po na number po.
Pangalan at number ng politiko o nung ni undersecretary.
Yes po. Opo, opo. Yes po, Your Honor.
Alright, okay. Uh,
No, Senator Erwin, no, kasi we have the whole day to do this. Bibigyan namin kayo ng uh, extra two minutes. Everybody for that matter, no? Kung gusto niyo i-avail yung uh, additional two minutes, tuloy-tuloy lang para mas mahaba. Hindi naman tayo constrained sa oras. So, you may continue.
thank you, Mister Chair. Si Carlo Rivera, nakapanumpa ka na ba or this is your first time here?
Ah, naka-attend na po ako last hearing.
Naka, na, nanumpa ka na ba?
Your Honor. Opo, yes po.
Nanumpa ka na rin. Okay, Carlo Rivera, yung pinag-deliveran mo ng uh, pera sa Valle Verde, sino po? Si Congressman ba mismo ang tumanggap?
Ah, yun po, ah, inuutos lang po namin sa driver. Sila po ang nagde-deliver po doon.
Yung driver.
Opo.
Ay yung po yung doon sa Dahlia, sa Fairview.
Ah, yan po is, ah, bibigay lang po sa akin ni D E. Henry yung contact number. Then po-forward ko po sa kanila.
Sino yung nakakausap mo po sa contact number?
Ah, number lang po yung binigay po sa akin. Then pino-forward ko po sa driver. Sila na po ang nag-uusap.
So hindi mo actually alam kung sino yung uh, doon sa kabilang linya, kung sino yung number na yon. Wala po sinasabi.
Opo, Your Honor. Wala po.
Alright. Balikan ko mamaya, Mister Chair, siguro sa second round ko. Puntahan ko lamang po si uh, Ginoong Brice Hernandez. Mister Brice, yung pinagsasabi po ni uh, Usec uh, Bernardo, tama naman po. Uh, agree po kayo o may kulang?
Ah, Your Honor, parang kulang po yung commitment na binanggit po ni Usec Robert. Kasi as per instruction po sa amin ni Boss Henry, nasa twenty-five percent po ang pinapaprepare na obligasyon.
Okay, pero yung sinasabi po niya kasi fifteen percent para kay Olaivar daw. Pero la- every time po ba, uh, twenty-five yung binibigay niyo lahat?
Ah, pag po ganun na senatorial funds, ano po, ah, minimum po yung twenty-five percent, nagiging thirty pa nga po.
Pag sa senador, dinideliver.
Ah, sa tao, ah, staff po ng sen- yes po.
Sa, sa taas, staff po ng senador, dinideliver.
Yes po, yes po, Your Honor.
So nasa thirty.
Yes po.
Yung mga tao po nabanggit niya na bago ngayon, uh, tama po ba yon? Or ngayon niyo na po narinig?
Your Honor, ngayon ko lang po nadinig yun. Hindi, hindi ko na po abot yun, Your Honor. To be...
Balikan ko po si Engineer, Engineer Alcantara, itong mga tao pong nabanggit, sina Chiz Escudero, sina Nancy Binay, Bong Revilla, personal na po ba ninyong namit ito? Or uh, uh, pa- paano po, naka-text ninyo?
Hindi po, Your Honor. Ngayon ko lang po narinig about Escudero, Binay, yung Bong Revilla po, yung three hundred million, si Usec Robert po ang nabanggit sa akin na sinabi ko po sa affidavit ko po. Ah, wala po akong komunikasyon, hindi ko po sila nakakausap. Ang kausap ko lang po ay si Usec Bernardo po.
So, okay. At uh, at one point, nakapunta ka sa birthday party o ano, alam mo yung mga kababayan ho natin, uh, baka may mga litrato po, nandun po kayo sa mga birthday, sa mga uh, ika nga, kasalan, what have you.
Ah, wala po. Kay doon lang po sa okasyon ni Senator Jinggoy na sinama nga po ako ng mga dating kasamahan ko po. Ah, nagpa-picture lang po ako. Ah, kahit naman po, kung sino po yung nakita ko doon, ang tanda ko po. Kahit po kay, ano ba yun? Ah, sino po yung tumakbong senador na uh, Dag Digon, attorney, ano ba yun, Dagon, yung ano po. Nagpa-picture pa po ako doon eh.
Okay.
Yung ano po, ah, attorney, ha?
Hindi ko alam. Ay, doon.
Gadon.
Attorney Larry Gadon.
Opo, nagpa-picture pa po ako. Basta kung sino po yung nandoon, ah, picture-picture lang po ako.
Ay. Okay. Alright. So Bryce, mali po yung sinasabi ni uh, Usec. So parang kulang kasi sinasabi niya fifteen percent lang pero kayo ini-impake niyo twenty-five percent.
Opo, minimum po yun, twenty-five percent.
So sa palagay mo, sinabi niya po, uh, nasaan kaya napunta po yung ten percent?
Eh, it's either po kay Boss Henry o kay, ano, kay Boss Robert. Hindi po sa akin.
Okay. Pero twenty-five sigurado ka.
Opo, Your Honor.
Okay. Alright. Dito po kay uh, Ginoong J P, J P, agree? Dito po sa sinabi ni uh, Usec Bernardo, tama po.
Agree po na twenty-five percent po to up to thirty percent po yung pinagagayak po.
Will it be safe to say, uh, Engineer Alcantara, na yung ten percent napupunta lang siguro kay uh, Usec Bernardo?
Ah, wala po akong personal knowledge. Ang
Pero kayo po, pag inabot ninyo na sa twenty-five percent, lahat po yun.
yes po, ito po yung pinaprepare ni Engineer Carlo.
Sa, sa tamang twenty-five to thirty. Ah, siya po ang nagpe-prepare po lahat. Kami po sa box. May ko- ano po yun? Yun po talaga yung ah, percentage po, twenty-five to thirty po, Your Honor.
Okay, kaklarify ko lang, uh, Usec, ano, pag congressman, senador, thirty percent po ba ang uh, binibigay ninyong komisyon o yung pinapadala ninyo?
Your Honor, kay Congressman Zaldy po is ah, twenty-five nga po. Kaya sa senador po, wala po akong knowledge. Basta si Usec Bernardo po ang, ang nagsasabi sa akin na ganun po. At yung,
So, sa, sa, kung Usec Bernardo, ang contact po ng mambabatas, hindi po kayo rekta.
yes po, Your Honor.
Alright. Ngayon, linawin ko rin po yung uh, para po sa pass-through charges sa mga district representative, meron din po yan. Kasi po yung tinatawag na parking fee. Hindi naman niya lugar yun, hindi niya distrito, pero kailangan lagyan ng pondo doon. Uh, magkano percent po ito?
Ah, five percent po, Your Honor.
Hindi six percent, five percent.
Ah, meron pong panahon na nag, nag-six po din twenty twenty-four. Kasi po, ah, yung pong, ito po ay sariling ah, ah, plano ko po. Actually po, ah, pinipre- nagginagawa ko pong contingency sa iba at ang plano ko po talaga doon ay ah, ibigay po kay Senator Joel po kung ano mo po yung makokolekta. Kung sino po yung mga, hindi naman po lahat, piling-pili lang po yung mga contractor na uh, inaas ko na makahingi po ng tulong. Yun lang po, Your Honor.
Mister Mister Chair, nais ko lang po linawin ito sinasabing pass-through charge for the district representative. Ito po, kung ikaw ay hindi mo distrito at ibinaba mo doon sa distrito na yon, bibigyan mo yung congressman ng distrito na yon ng six percent. Tama po?
Ah, sa representative po, five po.
Parking fee po, five percent.
five po. Sa representative. Opo, yes po.
Unfortunately, your uh, extra two minutes is up.
Ano, one, one last question na po. One last question.
Ah, sige, one last.
Total po nito dahil may District Engineering Office eight point five percent, C O A one percent, Contractor five percent, Losing Bidder three percent, Actual Project Implementation thirty percent, eighty-three point five percent po. Tama po. Ang binabawas po sa pagbinaba ang pondo. So magkano po natitira na lang sa pondo ka, sa mga commitment?
Yes. Ah, commitment po, yun po, yung twenty-five to, to thirty.
Lahat-lahat po, lahat-lahat, pati sa inyo na po. Bilisan na lang po natin.
Commitment po sa B A C po ay ah,
Kaya nga po, estimate na sir, magkano natitira para sa proyekto? Magkano po?
thirty to thirty-five po. Not, opo, thirty to thirty-five.
thirty percent na lang to thirty-five.
Normally po ganun.
Dahil yung sixty-five percent na sa commitment lahat.
Ah, sa taxes po and commitment. Yes, sir.
Taxes and commitment. Pero mas marami yung commitment.
Yes po.
Thank you.
Yes po.
Salamat po.
Thank you. Senator J V Ejercito is recognized.
Thank you, Mister Chair. Um, again, I would like to get to the, ano, yung system, yung sistema ang gusto natin malaman po rito. Um, siguro, Engineer Alcantara, pagpatuloy, no, na naubusan ako ng oras noong nakaraan. Noong nakaraang hearing, nabanggit mo na sa affidavit mo na sa dami ng projects sa district mo at sa laki ng pondo na naibaba doon, hindi na kaya yung absorptive capacity nyo Ano na, no? Nasagad na. Kaya nga sabi mo na ikwento mo na dahil bumaba ang project sa Bulacan, nag-farm out ka na, no? Nag ah, naghanap na kayo ng ibang distrito, nakakargahan. Tama ba? Diba? Yun ang sinabi nyo kanina.
Yes, Your Honor.
Nakakagulat na bilyon-bilyon pi- piso pala ang pwedeng pakialaman ng district engineer. So, ganun ka-powerful o kapag ang inyong kapangyarihan, no, na pwede na rin kayo na maglagay sa ibang distrito.
Ah, Your Honor, hindi po ako ang personally na naglalagay. I just want to clarify po this po. Ah, upon the instruction of Congressman Zaldy Co, sabi niya, ah, masyado nang malaki yung Bulacan. Ah, pwede ka man tumulong na makapagbigay din sa mga ibang ah, district. Sige po kako, subukan ko muna pong kumausap. So, hindi po politiko ang kausap ko rito. Ah, it's the district engineer. Kung gusto niyo ba, merong ganito, merong ganito. Kung sino ang interesado, papasa po ng listing sa akin, Your Honor.
So, si Congressman Zaldy Co ang nagsabi na maghanap ka ng pwedeng kargahan.
Ah, po, kung meron daw pong ah, gusto, Your Honor.
So, paano kayo nakapagbalagay sa mga projects? No, halimbawa, ah, nabanggit nyo yung ilan ah, sa kabilang distrito ng Bulacan. Medyo malaki rin kasi ibang ano eh, nakagugulat lang ako sa Paglobo, no? From N E P hanggang G A A, no? Ah, ba, pakiulit nga ulit kung saan kayo nakapaglagay.
Ah, Tarlac first, Tarlac second, Pampanga third, and Bulacan second po. Ang tanda ko po ay parang na, una po two hundred saka three hundred po. Yun lang po.
So, ikaw ba nagrekomenda sa apat na district ah, engineering office na yan maglagay po ng pondo si Congressman Zaldy Co o sila na mismo naglagay? Nirecommend mo na doon ilagay?
Ah, ako po ang nagsubmit kay Congressman Zaldy Co. Galing po sa D E. Ah, kinausap po yung mga D E, sino ang gusto at kaya. So kung gusto nyo, ah, ito yung regulasyon. So nagpasa po sila sa akin. Pag nagpasa po ng listing, ah, pinapasa po namin, pinapasa ko po kay Congressman Zaldy Co.
Nab- nabanggit niyo rin ng huling hearing na hindi ito alam ng mga kongresista, ng mga distrito na nabanggit niyo, tama ba?
Yes po, Your Honor. Kasi, this, di, sorry po, sir.
So, i- sige po, tuloy niyo.
Ah, di, di ilan po yung kinausap ko, Your Honor.
Hindi alam ng mga kongresista sa mga distrito.
Yes po, Your Honor. Opo.
So, pag ganito yung scheme, kanina yung binabanggit ni Senator Erwin Tulfo yung ah, parking, no? Parking scheme. Pag ganito, ibig sabihin, ito ba yung sagasa na hindi alam, pero nilalagyan ng pondo?
Ah, posible po, pero posible din po si D E kung nakipag-usap po sila sa...
Kasi dalawa yung ano, Mister Chair, dalawa yung scheme dito eh, no? Yung isa na alam ng kongresista, may parking, gaya ng binabanggit ni Senator Tulfo kanina, pero meron din na talagang yung binanggit nyo na hindi alam ng kongresista, pero talagang ilalagay, siyempre, para ma- magkaproyekto lamang. Tama ba?
Posible po, Your Honor.
So, ganun ka-power, ganun uh, ang inaano ko rito, napaka Siyempre, ganun ka makapangyarihan din ang uh, district engineer office.
Sa- Sen J B, I think yung Sagasa is uh, walang budget yun eh. Babrasuhin ng, is ng uh, ibig sabihin, hindi niya ka-level yun. Mas mataas sa congressman yun. Ibig sabihin, Sagasa po eh. Di ba kanina si explanation ni Brice Hernandez dati, pag Sagasa, walang komisyon. Pero pag parking, meron.
Pero ito kasi talagang hindi alam ng kongresista eh, no? So, sa ganito, meron silang park, may parking fee o wala na
Opo, ah, ah, tingin ko po yung district engineer po ang makakasagot po doon sa pinagdala namin kung, kung may usapan po sila ng politiko o hindi.
sa kanila? Bryce, uh, can you confirm?
Ah, linawin ko lang po, yung Sagasa po, ibig sabihin hindi po pinagpaalam sa congressman na ibababa tong pondo na to, pero meron, meron din pong commitment to.
So, binibigay yon Bryce, uh, sa mga D E na lang. Hindi alam ng congressman doon kasi hindi, walang commitment eh. Tama ba?
Ah, i- hindi po, may commitment po. Binibigay, iniipon din po ni boss yun.
Hindi, ang sinasabi sa ibang district, hindi mo inintindi.
<laughs> Sandali.
Ang pinag-uusapan natin dito, yung ibang district po, Your Honor, di po ba?
Opo.
Ang tinatanong ni...
Yung ibang district, yung pong binigay sa ibang distrito. So baka hindi alam ni ano.
I'm sorry, Your Honor, galing po ako ng washroom.
Uh, hindi niyo alam, uh, pinaconfirm. Anyway, um, hindi naman sa inaano natin na gusto ko lang matanong din yung kapangyarihan ng isang district engineer. Nabanggit nyo nung kamakailan. Uh, yung pong mga proyekto, uh, halimbawa si Senator Joel nag-request ng mga school buildings at iba pa multipurpose yata para sa Bulacan.
Yes po, opo, opo, opo.
Tama ho. Pero sinabi nyo dahil ubos na ito, ito'y pinalitan nyo na lamang ng flood control projects. Tama ho ba?
Ah, actually, hindi po ako ang nagpalit, Your Honor. Ah, sa central office po, kami po ni Usec Bernardo ang nag-usap.
Sino po?
Ah, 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 pumunta po kami kay Secretary tungkol sa allocation po, Your Honor.
Para palitan. So, ganun din ka pa. O, ibig sabihin, kayo po at si Usec Bernardo, kaya nyo napalitan into flood control. Yung pong mga request na school buildings.
Mm, actually, Your Honor, yung multipurpose building, ah, ako po nagre-report lang po dahil sila po yung Undersecretary for Luzon kung any concerns po sa politiko na nasa kupang ko. Sa kanila ko po sinasabi, Your Honor.
O kasi